Akala mo ba safe ang vape? Isang beauty queen ang muntik nang mawala ng hininga dahil dito. Gusto mong malaman kung paano? Tara, alamin natin ang buong kwento. Kumusta mga kaibigan? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nakakagulat na karanasan ng Binibining Pilipinas Intercontinental twenty twenty-two na si Gabrielle Basiano. Isang paalala ito na kahit ang mga inaakalang safe ay maaaring magdulot ng panganib sa ating kalusugan. Noong twenty nineteen, ang ina ni Gabrielle ay na-diagnose ng pneumonia o water in the lungs. Mahirap huminga, tuloy-tuloy ang ubo at kailangan laging maglabas ng plema. Isang karanasang hindi niya malilimutan. Fast forward sa kasalukuyan, si Gabrielle mismo ang nakaranas ng parehong sintomas. Nahihirapan siyang huminga, lalo na tuwing tatayo siya. May matinding pananakit sa kaliwang bahagi ng kanyang dibdib na parang tinutusok ng kutsilyo. Ayon sa kanya, every time I tried to stand and take a breath, there was a sharp, stabbing pain in the lower left side of my chest. Sa una, inakala niyang pagod lang siya o epekto ng araw-araw na gawain. Ngunit nang lumala ang kanyang kalagayan, agad siyang isinugod sa ospital. Doon, kinumpirma ng doktor na mayroon siyang tubig sa baga, parehong diagnosis sa kanyang ina. Ang mas nakakagulat, ayon sa doktor, posibleng may kaugnayan ito sa kanyang paggamit ng vape, isang bagay na hindi niya inaasahan. Sa kanyang Instagram post, sinabi niya, "When the doctor checked on me, one thing he pointed out was that vaping might have contributed to this. Hearing that hit me hard." Marami sa atin ang naniniwala na ang vaping ay mas ligtas kaysa sa tradisyonal na paninigarilyo. Ngunit ayon sa mga eksperto, maaari pa rin itong magdulot ng seryosong epekto sa baga tulad ng pamamaga, iritasyon, at impeksyon na maaaring mauwi sa pneumonia o fluid build-up sa lungs. Ayon sa isang artikulo mula sa pep dot p h, sinabi ni Gabrielle, "Please quit vaping. I know some might say it's just vape, but your lungs are delicate. Take care of yourselves." Ang karanasan ni Gabrielle ay isang paalala sa ating lahat na huwag baliwalain ang mga senyales ng ating katawan. Kung nakakaramdam tayo ng kakaiba, huwag nating ipagwalang bahala. Mas mabuting maagapan kaysa magsisi sa huli. Mga kaibigan, ang kalusugan ay kayamanang hindi matutumbasan. Huwag nating isugal ito sa mga bagay na maaaring magdulot ng panganib. Kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay gumagamit ng vape, panahon na para pag-isipan ito muli. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa iba para mas marami pa ang ma-inform. Hanggang sa muli, ingat lagi!